twenty-four anyos na dalaga, fourth year college, na uh, pinatay sa loob ng kanilang bahay sa Dagupan City. Ano ba nangyayari sa Earth ngayon? Ano ha? Oh, talagang very violent ang tao sa mundo, ha? Detalye na balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Masantos siya kamasan ni Chikiamin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos ya kabuwasan, Kuyang Angel. Malalimang investigasyon ang ginagawa nga ng Dagupan City Police hinggil sa pagpatay sa biktimang twenty-four anyos na dalaga na si Giselle Ann Gonzales, fourth year college student sa University of Pangasinan at residente ng Barangay Pugaro, Dagupan City. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Brendan Palisok, nabatid nila sa ina ng biktima na isang singkwenta y nuwebe anyos na market vendor na iniwan niya madaling araw ng Martes ang anak na mag-isa na nooy natutulog pa upang magtinda siya sa palengke at pag-uwi niya, alas sais ng gabi, laking gulat niya nang bumungad sa kanyang nakahandusay at dugo ang katawan ng anak sa may doormat na may sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan at agad siyang nag-report sa pulis. Kasama ng P N P na nagresponde sa crime scene sila City Health Officer Doctor Samuel Adams Manawat na nagdeklarang wala ng buhay ang dalaga. Nagsagawa na rin ang SOCO team ng pagsisiyasat sa lugar at sa biktima na hinihintay pa ng Dagupan City Police ang resulta. Hindi inaalis ng mga investigador na posibleng pinagtangka ang halayin ng dalaga na nanglaban kaya ito ay napaslang. Ito si Freddy Fajardo Aristarte, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang.